Once again po, ito na naman po tayo. Ito na naman po ang aking mga vlog. Ito ang aking channel, Silang Mix Channel. Magandang hapon po muli, muli mga kaprobinsya. Ito na naman po tayo ngayon. Ah, ah, magbablog na naman po tayo ng ah, prutas. Itong prutas na to ay nai-vlog ko na ito nung, nung bumunga ito. Pero sobrang napakaliit pa. Parang siguro po, parang ano lang po, mga parang ano lang po ng mais or ng bigas yung, yung ibinigay niyang uh, bulak. Parang uh, bulak pa lang yung dating na-vlog ko nito. Pero gusto ko lang po sanang, uh, gusto ko lang po talagang i-vlog uli dahil gusto ko may pruweba po na yung na-vlog ko na nakaraan na puno na ito ay talagang tumuloy siya hanggat sa bumunga. Ito po ay first fruits. Ito po yung rambutan na Maharlika mix po na S two. Kaya ngayon, titingnan natin kung gaano siya bumigay ng bunga nung nagbunga na siya ngayon, na sobrang klaro na po talaga na may makakain na po tayo. Mga kaprobinsya, tingnan po natin at tunghayan po natin ngayon sa hapong ito. Yung sabi ko sa inyo na napakaliit, ito po yung first fruit, una pong bunga nito. Ayan po, kung tingnan nyo po. Sa totoo lang po, nung, nung ipinakita ko, ipinakita ko ito nung una kong vlog, ito po ay akala ko hindi tutuloy dahil dumanas ito ng mataas na init. Pero kagaya nga ng sinabi ko, uh, pinaghirapan ko talaga na uh, bumangon buong uh, every, every hating gabi po na bigyan po talaga ng uh, sustain, para masustain ko po, mabigyan ng tubig po, madiligan po siya every night. Kasi po, hindi ako nagdidilig ng araw kasi po mainit. Tapos, bawal din po yun sa prutas dahil baka po mapas, uh, madamage po yung isang buong puno po. Dahil galing siya sa init, tapos mabigyan mo ng tubig, ayan po, madadamage talaga yun. Kaya sa, nagdidilig po ako every uh, eleven ng gabi po hanggang uh, umaga po. Kaya nga, uh, nung panahon na, nung panahon na, uh, nung panahon na uh, diniligan ko ito, yung naging resulta niya po ay tumuloy. Ayan po, kung tingnan nyo, yung bunga niya ah, umabot hanggang sa lupa dahil sobrang napakaliit pa po talaga ng puno niya. Ayan po, oh. Tingnan nyo. Ayan po. Nilagyan ko nga ng kahoy ng mga mga bantings or nilagyan ko ng uh, para may matukod yung ano po. Lagyan ko ng tukod yung yung bawat sanga niya po dahil kung wala po yan, lahat po yan siya ay ay dumapo na po yan sa lupa. Ayan po, kung tingnan nyo, ayan po. Ayan. Kung wala ito, kung wala ito, umabot na yan sa lupa. Kaya ayan po, tingnan nyo. Ayan nga oh, may na, na, may na isang bunga pa nga na nahinog. Ayan po isa. Ayan po, tingnan nyo po, may isa pang nauna. So yan po, expected ko na po yan, na yan ay mapipirahan or makaka makakakain kami niyan at makapagbigay kami sa bahay sambahan da dahil po ito po'y unang bunga niya po. At sobrang napakarami talaga. Yan po ang blessing ng Panginoon. Ayan po. Ayan po. Kasi po, pag binigay natin unang-una dun sa Panginoon ay magbibigay din talaga ng sobra-sobra din yung Panginoon. Ito po may kasabay na anim na puno dun sa lupa ni Missus dun sa loob na anim, ganito din. Pero mas bumunga yun ng tatlong beses, mas marami pa yun. Kaya ngayon mga kaprobinsya, tingnan nyo po. Ganyan tayo, ganyan tayo pag nasa probinsya. Ah, pag may tanim tayo, every season po. Kasi po, yung season ng rambutan, magkasabay po yan sa mangosteen, magkasabay po yan sa lansones at sa kadorian. So ito po, itong i-vlog ko ngayon, ito po ay rambutan na Maharlika mix po. Yung original na puno niya po ay Maharlika, tapos yung idinugtong po ay S two. So yan po ang naging resulta niya. So yan po, iba-vlog ko din po ito pag panahon na po na ito ay pwede nang kainin. At saka yung kasabay nitong season ngayon ay may durian na sobrang matagal na din na bumunga at saka bumunga din ngayon. Iba-vlog ko din yun sa mga ilang araw at ilang vlog ko para po matunghayan nyo po na kahit pala sobrang matagal na yung durian na hindi namumunga ay talagang darating ang panahon ay bibigay talaga ng bunga at makakakain ka talaga kung ikaw yung mayari. At kung anytime na pag season po ng prutas, yan po, kagaya ng sinabi ko, magkasabay yung uh, rambutan. Ito po, rambutan, uh, mangosteen, tapos lansones at saka durian. Pag season talaga niyan, lahat po yan ay makakakain ka at matitikman mo talaga yan nang walang kahasil-hasil po. Gusto mong kumain, harvest ka lang, kuha ka lang doon sa kung saan yung puno mo. Kagaya nito, nasa bakuran lang, sa loob lang ng aming bakuran. So pwede kami makakakain anytime. Kaya ganyan po tayo mga kaprobinsya. Ipinakita ko sa inyo yung dating akala ko hindi tutuloy, pero ipinakita ko talaga at least may pruweba po na talagang tumuloy yung uh, ibinil-vlog ko or ipinakita ko nung nakaraang buwan, siguro po mga isang buwan kalahati po siguro, or isang buwan po. Ayan po, ito po yung dati na na akala ko hindi tutuloy, pero tumuloy talaga halos lahat po. Pinag-itinuloy niya yung bunga niya sa ayan, tingnan niyo po, para po nagmumukha siyang uh, Christmas tree po sa sobrang dami ng bunga. Ayan po. So mga kaprobinsya, yan po ang gusto kong ihatid sa inyo sa hapong ito. Dahil po nai-excite po talaga ako sa punong ito dahil po uh, makakatikim at makakakain na po kami ng nasa ano lang po. Pero unang-una po naming pabigyan ng, ng bunga nito ay yung bahay sambahan po. Gusto po naming bigyan yung bahay sambahan dahil yan po yung every time na mga kapamilya ko sa loob ng bahay sambahan, yan po sila ang nagdadasal or nagpi-pray po sa aking mga tanim, sa aking mga manok, at sa lahat ng mga, sa aking buong pamilya. Yan po sila, especially po sa aming pastor po. Shout out nga pala, Pastor Danilo Malangay, yan po yung aming host pastor sa aming church sa Barangay Labo Assemblies of God Church po. At sa hapong ito po, uh, gusto ko lang pong uh, magpasalamat unang-una po bago po magtatapos ang aking vlog. Gusto ko pong pasasalamatan uli yung mga taong o grupo na tumulong, yung Y T Barkadas, uh, Team Bicol, uh, Antique's Pride, Toots and Pesi Group Chat, at saka yung uh, Sister Ali Alita Grace Salili po, uh, Sarge Jules Cabi at Teacher Dayan. Yan po sila yung mga tao o grupong tumulong po na walang sawang, walang sawang uh, nanonood po, nagpi-play ng aking video, nagsasubscribe po, at saka nagla-like din po. So maraming salamat po sa mga baguhan pa po. Kung kayo'y nanonood, halimbawa po, itry nyo po na i-subscribe, i-follow yung aking channel uh, para po anytime po pag may, may dumating po na notification ay nanonotify po kayo pag every time na meron akong iba i-upload na mga vlog po ay may, may notification pong darating sa inyo. So maraming salamat po sa ating lahat po. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga vlogs, uh, sa aking channel, Silang Mix Channel. Magandang hapon po at God bless po sa ating lahat.